Ganda na tingnan rin, no? Oh, yung ano niya, gapangan niya, bahay ng pipino. So ito, tingnan mo, gumagapang na yung pipino. Oh, ang bilis, no? Oh, kahapon ko lang nailagay yan. Tapos ito, di ba, mas marami pa yung damo nung nakaraan. So ngayon, kahapon tinapos ko talaga. Tinanggal ko yung damo sa mga paligid niya, sa may puno. Tapos pinaakyat ko siya. Inassist ko siya pag paakyat kasi yung iba nakadapa. So ngayon, oh, tingnan mo. Oh, mga ilang araw magbibigay na yan ng bulaklak. So by next week mayroon na yan, magdala na yan siya ng ano, ng mga maliliit na bunga kasunod sa bulaklak niya. So ngayon mga parekoy, maglagay ako ng fertilizer. Ang nilagay ko ng fertilizer yung ano, yung Sayara na abono, yung Winner, ang pangalan Winner, yung kulay green. Tapos haluan ko siya ng 14 14 14 para medyo makatipid ako, tsaka dadami yung Winner kasi 2 kilo lang yung binili kong Winner. So nilagyan ko rin ng 2 kilo na ano, na complete. So ngayon mag-abono ako ngayon kasi nalinis ko na, nalagyan ko na siya ng kuwan. So maganda na siya lagyan ng fertilizer kasi ano na ako, nakalagay na ako ng bahay niya. So ito yung fertilizer pre ko, naghalo ko na yung Winner ano, complete. So maglagay ako, bali ano lang pare ko, para makatipid-tipid. Bali dalawa lang, isa kaliwat kanan lang ang lagay ko ng fertilizer. Bali isang dampot lang, maliit lang, mga ilang grams lang yan, wala pang isang grams. Medyo malayo-layo kasi para di masunog yung ano, puno, yung ugat pag makahigop siya ng fertilizer.
So, ayos na pare koy. Natapos ko na rin. So, maraming salamat sa pagpanood. So, abang-abangan na natin to pag susunod na linggo. I-monitor din natin to. I-video ko rin to para makita natin. Tapos maganda sana to pare koy sa isang linggo. Dalawang beses tayo maglagay ng fertilizer. So sana magkaganyan yung pagkalagay ko para maganda yung pagkabigay ng bunga. So sana may pambili rin para makadalawang beses siya makatikim ng fertilizer sa isang linggo. Eh kung wala, isang linggo na lang kung meron din, di ba? At least meron siyang maano na abono, pataba, para maganda din yung ano, magbibigay din siya ng bunga. Pero mas maganda pag dalawang beses kasi para mas marami talagang bunga. Okay pare koy, maraming salamat mga pare koy. Ingat. Ingat sa biyahe. Amping.